<clears throat> So yun na nga guys, no? Dahil nga uh, dito tayo kahit pa paano nakakabinta rin naman tayo. So yun, yung binta natin ay nasa singkwenta na siguro. Ay, nagbibilang. Nagbilang daw. Sige, okay lang yan. Shout out sa inyo lahat mga idol. So kaya po ginanito ko po yung vlog ko mga idol kasi nga hindi ko na iba-vlog talaga ng maayos mga bossing. <clears throat> So dati man mga kaibigan na gusto kong <clears throat> excuse me po. So dati man mga kaibigan, gusto kong marating yung malalayo na kagaya ng naabot ng ating kamera ngayon mga kaibigan. So gusto ko marating yan mga kaibigan, hindi ko po mararating yan sapagkat wala po akong sa sasakyang pandagat. Sapagkat uh, ako po ay isang mahina pang vlogger. So small vlogger pa lang tayo mga kaibigan dahil hindi pa po tayo nag-improve. At ang ating mga viewers po, no, eh, hindi pa po sinishare. Oh, shout out! Hindi pa po sinishare yung vlog natin mga idol. So sayang mga idol, no? Hindi po tayo inano talaga. So yung tinutukan natin mga idol, malapit po yan mismo sa airport mga idol, yung bahay na yan mga idol. So kung napapansin nyo, yan. Yung tinutukan natin sa kamera natin mga idol, yan po ay ano, malapit po yan doon sa airport mismo mga kaibigan yung bahay na yan. So kasi hindi ko napapansin mga idol, oh. Yan. Yan po ay malapit sa airport mga kaibigan. So yung airport na yan, ayan mga kaibigan, yan, oh. So sinozoom in ko na talaga mga kaibigan ha, para makita nyo. Yan. Yung mataas na simentado na yan mga kaibigan. Hindi ko alam kung simento ba yan o lupa pa lang yan mga kaibigan. So yan ang ano, yun ang naturang airport ng San Miguel o uh, ito po sa Bulacan Bulacan po mga kaibigan. Yan. Napakaganda po ng ano mga kaibigan. So ayan, may barko na pala mga kaibigan. May dumating na barko mga kaibigan. Ano natin sa telescopic natin mga idol. Ayan, oh, may barko dumating mga idol, oh. So yan. May barkong may parating na barko mga idol. So yan, oh. Barko na may hinihila po na barge po yata itong hinila ng barko mga kaibigan, o talagang barka talaga to. Oh, hina, naghihila mga kaibigan. So napakalaking barko mga kaibigan, nakapasok na dito sa ubihan. So yan. Ano po yan, sa likod po yan ng airport. Ah, sa harap, harap pala dito mga idol, hindi pala likod, pasensya na. So yan, oh. May mga sasakyan doon mga idol, yan. May mga sasakyan doon sa airport mga idol. Ah, nagtatakbuhan. Nagtatakbuhan, gumugulong pala mga idol. So ayan, oh. Yan, sa airport yan mga idol, ha. Yan.
Ayan. So meron pa pala operation pa pala sa airport mga idol. Ayan, andun na yung kotse mga idol. So ibig sabihin niyan mga idol, simentado na siguro tong kabila mga idol. Kasi nakakarampa na yung air, ano, mga kotse. May kotse na doon mga idol. Saka yung barko na dumating ng mga idol. Yung barko na yan, malayo sa atin yan mga lodi. So yan, yan. So nasa na ba tayo? Nawala na tayo. So yan oh. Mm. Yan, dumaong na yan mga idol. Dumaong na yung barko na yan mga idol. Shout out po no. Yan. Eh, hindi pa pala nakadaong to mga lodi. Ano pa? Ano pa siya? Ah, umandar pa pala siya, no? Kasi dyan mga busing, ano na yan, dagat po yan sa kabila na yan mga kaibigan. Yan oh. Yan. So unti-unti na po umano yung barko mga kaibigan. Umin, umin, gumigilid na po yan mga idol, gumigilid na siya. Yan. Ginigiliran niya na po yung ano, yung naturang tambak mga kaibigan. So yung tambak ng mga kaibigan, siguro may half kilometers pa yan na layo doon sa barko na yan mga idol. Kasi nga <clears throat> ano yan mga lodi, parang kukuha din yata ng ano, putik yata. Kinukuha din yung putik dyan sa ano na yan, naturang palisdaan na yan, nilalagay doon sa airport din ano, tinatambak. So yung airport na yan mga kaibigan, may mga bato na rin siya. So yung mga bato, yung mga bato na yan mga idol sa airport na yan, yan. Yung mga bato na yan, yung inanuhan ng barko mga idol ha. Yung mayroong ano lang, sasakyan dumaan mga lodi. Naghakot sila ng putik mga idol. Yung putik naman yung mga idol ay inano din doon sa mismong ano, sa airport talaga. Dahil nga yung mga bato nga sa ilalim, yung pinaganuhan ng ano. So parang may tower na rin pala sa likod mga idol. Hindi ko alam kung tower ba yan. Ayan o. Sa ano ng barko. Sa sana ba yung barko? Nawala na yung barko. Hindi ko na makita mga idol. Hindi ko na napansin yung barko mga idol. Ayun pala. Ah, dumaong na yung barko mga idol. Gumigilid na ang mga idol ha, barko. So nagulat ako, ka ano ko lang, kung hindi Kung hindi yung scoper camera yung hawak natin mga idol, hindi natin kayang abutin yan o hindi natin mai-vlog yung barko na yan mga idol. Kasi nga ano, napakalayo niyan mga idol talaga. Sobrang layo niyan mga idol. Sa totoo lang. Hindi natin kayang anuhin yan. Sobrang layo niyan mga lodi. Napakalayo niyan mga idol. Yan. Yan mga lodi. So yan. Zoom in natin yan mga idol ha. Yung barko na yan. Oh. Ah, umaandar pa pala. May hila-hila nga mga lodi. May hila-hila nga talaga siya, no? Yan. Yan, magalaw lang tayo masyado. Yan, oh. Yan. May hila-hila nga siya daw mga idol. May hila-hila siya. Oh, so napakalaki yung barko niyan mga idol. So naghahakot ng putik yan mga idol. Yung inanuhan ng bako mga idol ay kukunin ng barko yan. Ayan. Iso-zoom in pa natin mga idol. Makita nyo, gusto nyo. Iso-zoom in pa natin. Ah, medyo malabo. Ayan na. Para luminaw-linaw naman ng konti. Ayan. So, mukhang lumalabo yata mga idol ah. Hindi yata sa ka, hindi yata kaya sa zoom in natin na ano. So ayan, so zoom in natin ay medyo malabo mga idol. Sa lilinawan ko lang, ayan, tumatakbo yung ano. Ayan. Yan, tumatakbo yung ano, barko mga idol ha. Ayan. Inanuhan ko lang, nilinawan ko lang ng konti mga idol kasi nga ano. Ayan. So tumatakbo guys yung barko. Dandahan yung pagtakbo ng barko mga kaibigan kasi nga ano, nagano mga idol, kinukuha yung mga putik, no. Hinahakot yata yung mga putik mga idol. Yan. Yung inano ng bako. Yan mga lodi. So malaking barko to mga kaibigan. Oh, shout out po mga idol. Yan.
So ayan, may tao dito naglalakad mga idol sa baba. Kasi siguro naghahanap ng matatalian tong ano, ng ano yung tao sa barko nga. Dahil walang matatalian, no. Kailangan talaga magkaroon ng taling matibay to. Na kahoy ba? Uh, pwedeng pagtalian na matibay. Hindi pwedeng kahoy dito mga idol. Kayang tangayin sa barko yan pag na ano, na ano sa hangin. Sa, sa bagay, wala naman ditong hangin mga idol. <clears throat> Walang hangin dito mga idol. So ayan ah, ayan na yung barko mga idol. So napapansin yung mga barko na yan mga idol, yan ang naghahakot ng putik. Yan sa likod mga idol, kala mong barge yun sa likuran niya, no? Yung kalahati lang. So yan ang inanuhan ng putik mga idol. Pinaglalagyan ng mga putik, no mga idol. So ayan. So ayan, uh, nasa ano na, hindi na natin ganong kita mga idol. Nagtatago na yung barko mga idol. Kasi ano na yan, mga kahoy na yan mga idol dyan, oh. Yan. Ayan, oh. Wala na. Hindi na natin makikita yan mga idol dyan. Kasi nga kahoy na yan. Hanggang dito lang mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol. Sa inyong pagtutok at sa, pa, sa inyong pagsubaybay sa ating naturang vlog mga idol, no? Salamat at paalis na yung kumpare ko. Ayan. Iano natin yan. Ayan, parating na. Ayan. Papunta na rito. Artistahin talaga yung kumpare ko talaga. <laughs> Ayan. Yan, so, ayan na sila. Paakyat na ng tulay yan mga idol. Pauwi na yan mga idol. Nag-survey lang yan mga idol sa bawat ano niya mga idol. Sinorvey niya lang yan mga ano niya sa tin, sa ano niya, sa patinda niya mga lodi. Yan, bababa na yan doon sa tulay.